Ang AKAY ni Sol Party List ay nalaman ko sa isang kaibigan na, kaibigan kong P W D, P W D katulad ko. Na ang sabi niya, pwede kang pumunta roon, humingi ka ng tulong sa AKAY ni Sol para ikaw ay maging normal o maging kahit man lang eighty percent maging mapabalik ang lakad mo. Ako nga pala po si Joel De Los Angeles from Daang Amaya Tres, Tanza, Cavite. Before ako na-stroke, ako po ay isang driver, jeepney driver dito sa amin sa bayan ng Tan-, sa bayan ng Cavite, ah, lalawigan ng Cavite sa E P S A, sa mga factory. Then after three years, bigla po akong na-stroke sa pagmamaneho. Namatay po ang aking kalahating katawan. Ayun po, tatlong buwan po akong natenga sa, sa bahay, na bedridden. Talagang napakahirap bilang stroke patient. Hindi ka makakilos, hindi, hindi mo magawa ang gusto mo, utos ka ng utos sa kanila kung, kung ikaw ay maliligo, kung ano, pupunta ka sa banyo, kailangan pang buhatin ka. Napakahirap, palaging bugnutin, hindi mo alam ang bukas mo kung ikaw ba'y gagaling. Ah, sa pamamagitan po ng XTERN Foot Drop po, ang a-, ang aking pong lakad ay ma-, unti-unting mapababalik sa normal. Ang pagkakaiba po na mayroong extern at wala, yung wala, hirap akong lumakad, lagi akong natatalisod. Ang paglakad ko ay pasadsad. Ngayon po ako nasa-, sinubukan ko magkaroon ng XTERN foot, ah, drop, tinesting ko po, naging ma-, ma-, maliwalas po ang aking pakiramdam at nakikita ko pong may pag-asa bumalik sa normal ang aking paglakad. Ah, ako po ay nagpapasalamat sa proyekto po ng AKAY ni Sol sa Party List sa pagbibigay niya po ng XTERN Foot Drop sa mga kagaya kong P W D na nagnanais na lumakad pang muli ng normal. Kaya po kay Ate Sol, kay AKAY ni Sol Party List, maraming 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 salamat po.